Kaya inuli pa Patuga ako. Si Kamatis wala yun, baka sampalin pa ni Patuga yun eh. Ano ka ba? Ah, nag-uutos lang yun si Patuga. Pinapalagan siya eh. Miski sabihin mo sa mga Sputnik, pinapalagan siya nun. Kaya nga pinapatay niya eh. Hindi niya mautusan yun. Oy, Jello, gaganon ka? Hindi pwede. Alam mo lang na, yun ang nagdadala si Kamatis eh.
Ah, yun ang nakagisna nila.
Ah, pero si Patuga hindi natatakot sa kanila. Hindi natatakot. Miski sabi mo sa mga Sputnik, hindi takot si Patuga. Putang yari ka ron. Oo. Ano na nakita mo, kaya nga pinapatay ni Kamatis, di ba? Ngayon sabi mong, oy, Patuga, kunin mo nga yun. <laughs> Titirahin ka nun. Mga may pangalan sa ano yun eh. Kaya nga pinapatay ni Kamatis, istorbo siya eh. Ay, hindi nga nila kaya eh. Hindi ako ba ako, hindi nila kaya si Patuga. Maangas yun eh, kapag ano, kumakana yun eh. Laban yun eh. Eh si Kamatis na antipatikuhan. Yari mo na. <laughs> Yun lang naman lakad ni Kamatis eh. Baser pag ko kasi una nagdala kasi yan si Kamatis eh. Puro Sputnik naman ang mga pinayayari niya eh pag hindi sumusunod. Kasama ko sa Bartolina, binangkaw nga ako niyan eh. Oo, oh, binangkaw ako niyan. Yung Bartolina niya, ito ako sa kabila. Eh bukas yung rehas doon sa taas eh. May bangkaw, may matalas yung Kamatis, baka akala miski may tama sa ulo yun. May gamit yun.
Paano ba naging maimpluwensya si Boy Kamatis base sa pagkakaano?
Hindi kasi kilala katakutan si Kamatis eh. Ipapapatay siya, o pumatay man siya, o ano. Iba kasi ang datingan ni Kamatis.
Paano siya nag-umpisa ba na maka-impluwensya na mag-utos ng mag-utos? Anong ginagamit?
Maraming ilang kay Kamatis eh. Hindi naman mapera si Kamatis eh. Siyempre sa pangkat, pag nakitaan ka ng angas, kailangan ka, pumapalag ka, titira ka sa plaza. Siyempre, kailangan ka. Hanggang nagsiga, gumanap siya ng isang pangyayari na ilangan tao. Pero hindi nila kaya yung mga magugulang talaga, si Patuga, pati si Shane, may mga sakripisyo sa pangkat yun.
Peralta Buwang.
Si Peralta Buwang, tama. O yun. Eh, kaya nga nagkaroon si Kamatis mo yun eh. <laughs> Binanahatan siya eh. Si Kamatis, eh, ano yun eh. Parang mailangin na hindi malaman ng ugali nun eh. Dumaan ka nga lang sa harapan niya, puta na, o sa likod niya, baka ipapatay ka ni Kamatis eh. Marumi isip ni Kamatis. Ayun nagdala ng Sputnik yun yung isa, si ano, Amado Buwang. Chokara ni Anding yun eh. Kasi na nung tumira si Anding, nagagis ang granada. Si Amado Buwang, nagiinuman sa butos eh. Nasa bahala eh. Kaya tapos si Amado hindi ganong na bahala, hindi nakialam.
Nakialam.
Kasi kung titira, puta nandun ka sa bahala eh, papadlak lang yun eh. Yari kayo na. Kay Amado Buwang, wala naman din natatakot dun eh. Eh, may angas yun eh.
Kahit daw ibang pangkat nire-respeto yun.
Oo, Patuga. Tamo, may kisan ano, bungangala si Patuga. Kasi nga, ilang sila ron eh. Talagang may angas, hindi nga maano ni Kamatis eh. Parang na ano eh, parang tinik na eh. Parang tinik eh, oo eh.
Tumataas.
Parang nandito, di ako makalulo na. Kinanginan to, yariin ko na to. Sa bilibid kasi, kailangan ano ka eh, kailangan magulang ka din. Hindi naman sinabi porket magulang ka ano. Kailangan lahat ng pakikisama rin, abutin mo eh. Sabi nga ng mga magugulang sa pangkat, lahat ng konti, kunin mo. Konting pakikisama, konting bigay. Ganun lang, hindi yung lahat ibubuhos mo. Siyempre, pag hindi ka naman marunong makisama, alam mo na. Ganun lang naman sa pangkat eh. Malalim ang pangkat, hindi mo alam kung ano eh.
Oo, magaling si Noli. Eh, siyempre, tayo, bahala tayo.
Oo.
Siyempre, mga dinig-dinig natin dun. Mga kwento-kwento nila.
Hmm.
Siyempre, may mga kaibigan tayo Sputnik eh. Komando, may mga kaibigan tayong komando. Natutulog nga ako sa komando eh. Sa building 2 eh.
Yung kinukwento mo kanina, yung aspa.
Kinumbida nila sa sugal yun eh, si Romy Gutierrez. Tapos eh, doon nila tinira eh, si Aspa. Tira nila sa bala. Marami naman magugulang na bala ron. Konti lang bala ron eh, pero hindi naman nila napatid yung bala ron. Miski naman sa jail eh.
Patuga.
Nagbari-baro sila kay ano, kay dating sundalo. Kay Nick Satik. Sputnik. Pinay din doon. Nagtatalo siya, Batang Pandacan, Batang Tondo. Nagbabari-bari. Kaya nga dalawa ang brigada niyan eh, ng Sputnik sa jail. Dalawa ang brigada niyan. Batang Tondo, Batang Pandacan. Oh, dalawa yan. Miski nung araw pa, dalawa yun. Nagbabari-baryo nga eh.
Eh, di ba bawal yun?
Kaya siyempre, malaking ano sila eh, kung basta ano eh. Nakasama ko si Rick Satik eh. 80s eh, hindi ko lang malaman kung Sputnik rin ang pumatay sa kanya o BCJ, hindi ko lang maano.
Exotic, no?
Ano rin sa Sputnik yun? Satik.
Sino mas matindi para sa'yo? Ito, ano lang to ah. Sino mas matindi?
Kuro-kuro lang.
Ako kuro lang. Mas matindi. Noli Patuga, Boying Ibias.
Ay, kay Boying ako. Kay Boying. Eh, si Boying lahat ng tapunan nung pumatay yun eh.
Hindi sa pangat-pangat ha, hindi bahala, hindi Sputnik.
Hindi, oo. Hindi, oo. Eh, si Ibias, miski saan may tapo, pumapatay eh. O, di ba, nakita mo mga miski sinong Sputnik, kasama nila.
Nag-abot ba yung dalawa? Patuga at si Boying Ibias.
Maaari nag-abot, pero hindi nila kaya si Boying. Eh, putang na eh, kung kaya nila si Boying, dapat napatay nila si Boying. Hindi nila kaya si Boying. Saka malapit ka pala kay Boying, kakanain ka nun eh. Saka lagi may dala si Boying eh. Eh si Boying, dami ng tira ni Boying. Tama yung Sputnik nga, diba, kinatay niya. Nandun yung kapatid, wala nagawa. Oh, ha? May nagawa ba sila? Hindi nila kaya si Boying eh. Miski sa anong gawin nila, hindi nila kaya yon. Miski saan may tapon eh. <laughs>
Lahat ng pangkat may kakosa siya.
Oo, tsaka pinapatay niya eh. Kaya si Boying, nagsama kami ni Boying eh. Gaganon-ganon lang yun, no? Ang tato lang ni Boying, yung agila rin sa likod. Malaki agila noon sa likod. Tapos ang magdala ng matala siya nandito. Nasa kili-kili, nakatali.
Okay.
Tapos pag lumalabas ng brigada, napapansin ko si Boying, inaangat yung damit. Siyempre, ang tendency, walang dala. Ay, nakaangat yung damit eh. Kaya pag lumapit ka, patay ka. <laughs> Patay ka. Doon nagdadala ng matalas yan dito. Kasi napansin ko eh, si Boying eh. Tinitingnan ko, ginaganon yung damit, lalabas eh. Tinitingnan ko siya eh. Hindi nagpapaalala si Boying, hindi nagpapasama. Hindi ka to di Amadong Bong, pag lumabas, puta, isang puno yung karsada eh. Oo, oh, tanong mo sa mga Sputnik, kung dito to kinukwento ko.
Alalay.
Si Boying, pag lumabas yun, wala, isa lang. Walang alalay si Boying. Tapos, iaangat na yung damit. Nasa labas ha, nasa plaza. Siyempre ikaw, kung interesado mo si Boying, titry mo eh. Walang dala eh. Nakaangat na nga yung damit eh. Di ba walang matalas oh. Kaya ikaw, pagpasok mo gano'n, malamang, sementeryo ka na naman. Magugulat ka, puta, dalawang matalas ang binubunot, puta niya, isasalaksak sa'yo. Di ba ano saan galing? <laughs> Kaya nga nagugulat sila. Si Anding naman, iba naman. Si Anding di naglalagay rito. Nasa brief naman si Anding. Nakatusok dito sa brief para hindi malaglag. Tapos naglalakad yun. Yan ang style naman niya. Siyempre akala mo walang dala rin si Anding kasi nga nakaangat ng damit, nakahubad. Nakatusok sa brief ng puta ng matalas si Anding. Nakaganon, nakatusok. Kaya pag arte mo, yari ka rin. <laughs> Kanya-kanyang ano, dala ng matalas na kung sino magaling magdala ng matalas.
Kanya-kanyang style.
Eh siyempre si Anding, nakita ko kayo magdala ng matalas kaya ako, sinusundot ko rin sa brief ko para nakatukod.
Kwento mo naman paano yung lumaya ka na.
<laughs> Ano kaya ako? Tinawagan ako, di ako nagpapaalam kay Anding eh. Nagulat sila, ba't lumaya ako eh? Akala rin yata na, bitay ako, mga tarantado. Hindi ako bitay. Tinapon kami ni Anding dun eh. Eh, mga murder ang kaso namin eh. Siyempre, nagulat sila. Kinain to si Bonok, lumaya. Walang announce, may nagano lang na runner. Laya si Bonok ah. Laya. Tinawag ako sa opisina eh. Eh sinasayko ka pa nga rin, tawag ni Anding to, sa psycho ka. O, ano, ganito, ganito, drawing ka.
<laughs> Oo. <laughs>
Drawing pa ako eh. Hindi ako marunong mag-drawing. Sabi ko eh, boss, di po ako marunong mag-drawing, sir. Hindi, miski ano lang, miski ko eh. Pag-drawing ko, ano yung ano, to drawing mo to, kwento mo. Siyempre, ito drawing ko, pamilya ko. Nanay ko, tatay ko, ako. O, sino to? Ako. Eh, mahal ko ng magulang ko eh. Sino naman ito nagtitinda ng tao? Tatay ko nagtitinda ng tao. Ay, kukwento mo yung mga sinulat mo. O, sige, okay na. Akala ko sasabihin sa akin, may diferensya ako sa ulo eh. <laughs> Ano ka, i-interviewin ka ron. Ganun sa Muntinlupa. Iyuyuro ka nila. Patatawag ka sa opisina. Di ba si Anding hindi sinagot yun, puro kagagawan na ginawa ni Anding.
Oo.
So hindi siya pinalaya.
Ay, kinakwento.
Oh, di ba kinukwento niya, di ba? Eh ako hindi eh, sinagot ko eh. Ay, ito, tatay ko, nanay ko, ako to. Ayan. Eh, bata pa ako eh. Kaya sumusunod ako sa magulang ko. Sama-sama ako. Puro isang stick lang. Kaya nang ina, di ba ako mag-drawing hype yan. <laughs> Kaya namin sa akin ng bureau. Sige na, umuwi ka na. Ilang, parang isang linggo, tinawag na ako. Release ako. Oh, release ako. Laya na yun pagtawag sa akin. O, kunin niyo yung pamasahe niyo sa bureau. Kunyari, ikaw, o, kunin mo kay Jello yung pamasahe mo. Kay Jello na, uwi na ako. <laughs> Hindi ko na kinuha yung pera. Okay na mo. Di na. Kung laya na ako eh. Ano gagawin mo ron? Kung niya. Si Anding yung paikot-ikot eh. Kasi umuhong na eh. Laya, labas ako eh. Nasa dos ako eh. Umiikot siya eh. Nakaupo ako eh. Ikot eh. Parang gusto papansin eh. Hindi ko pinapansin eh. Kaya ba mag-iyakan pa kami po rin ngayon. Siyempre, tagal kong kasama si Anding. Sa jail pala, magkasama kami. Tinapong kami. Ano-ano mga experience na inabot namin dalawa eh. Di ba? Noong lumaya ko yun, nagkakagulo-gulo na buhay niya eh. Ayun na, di ba? May nagdala na, ayun na. Gagang sinilip na siya. Hanggang tinapon na siya ng kolonya. Pinagkaisa na siya. Wala siya kakampi. Ako, hindi. Mas marami nga akong tao sa kanya eh. Anding, Pag gumanon ako, mga bata ko. Tingnan mo kung sino yung nakipagkwentuhan doon. Pinaimbestigahan ko agad. Nasa likod kami. Eh, ang dami namin, mga birador, mga bata ni Anding, eh, puro birador. Sir Junior Tapilay, Sir Romereno, kami-kami, ni Resila Danggoy, marami kami. May 15 kami, puro pabira. Kaya nung lumabas ako, yun na, nagkawatak-watak na.
Walang paalam kay Tatay Anding.
Di na, inayos mo muna yung mga tao mo. Kasi mayor ako ng building 1 eh, ng 3C1 eh. Lahat naman ng mayor doon ako naglagay eh. Sa uno, sa dos, ako mga naglagay, mga bata ko.
Paano yun tayo? Wala na usap-usap kay Tatay Anding.
Wala na. Uwi na lang ako. Iyakan pa kami nito eh. Siyempre, tagal kami ni Anding magkasama. Ayos na ako. Hindi naman paalam. Miskis ka din bahala, wala na ako sinabihan. No, kanino yung ako nakakausap. Layas na ako.
Ilang taon yun tumagal bago kayo nagkita ulit ni Tatay Anding?
Ang tagal. Paglaya lang ni Anding, eh, nakaka 30, 40 na yata hype na yan eh.
Tapos nung lumabas ka na, nagkagulo-gulo na yung buhay ni Tatay.
Wala na. Aga nagkatapon-tapon na siya.
Wala na siyang ano.
Wala na siyang kakampi. Saka ang pangkat, putang na pag pinagkaisaan ka, puto talagang labang ka, kailangan. Saka pag inaalis ang mayor doon, pinaalis ang mayor, putang na yan, tinututokan yun, binabantayan yun.
Kahit kapangkat.
Delikado, delikado. Parang hindi daw, takbo rin ng presidente. Pag nag-iba presidente, iba na yung mga ano, papalit lahat ng mga nanunungkulan.
Palit lahat. Sa Bahala, parang nagbaryo-baryo din.
Oo, hindi naman nawawala sa pangkat yun.
Kaya pala nasa Magna Carta talaga yun.
Oo. Si Anding lang naman sumisira ano eh. Si Anding maganda patakaran ni Anding. Pag may problema sa labas, gusto mo dalhin pa rin sa loob, bibigyan mo pa ng problema yung sa loob. Huwag mong bigyan ng problema yung loob. Ang pagpayang kayo sa labas,
Oh. Nalaman mo na lumayo na si Tatay Anding.
putang na gabi pa lang, may nakapagsabi na sa akin.
Oh.
May nakakita sa kanya eh. O nagulat nga siya, umaga-umaga nandun ako eh. Paano mo nalaman putang ina mo, kalalabas ko lang namin niya. Gago, marami ako intelligent. Sabi ko sa kanya. Kaya nagulat si Anding eh. Yun, naga ngayon, nag-aano kami ng Anding. Kasi tagal namin magkasama ni Anding eh. Oo, bata pa kami.
No, magkasama.
Siguro kasama kami ni Anding. 20 yata ako. Oo, <laughs> bata kami kasama ni Anding. Eh, ano eh, parang nilaro lang namin buhay namin. Parang naglalaro lang kami. Hindi namin namin sintesya o whatever, ano.
Si bata tayo, no?
Oo. O si Anding, gano'n, oh, tangin niyo ha. Oh, labag tayo sa ganito. Ano, <laughs> siya, aktivista rin yun eh. <laughs>
<laughs> Tatay Anding.
Oh, aktivista rin eh. Labag lahat eh. Pag may gumawa ng hindi maganda, puta, laban tayo. Siya may matalas, kami wala. Kaya nagkagulo-gulo kami, nagulat kami, dalang matalas si Anding eh. Eh, si Anding kasi is convict yan eh. Nagkagulo kami oh. Pinangaan ko yan si Anding, alam mo saan? Bakbakan.
Saan?
Dalawa lang kami. Yung mga kasama namin, pinagpapalo na eh. <laughs> Dalawa lang kami ni Anding eh. Pag atras namin ganon, hinarang ni Anding yung bangko sa gitna ng brigada. Pak! Putang ina niya, pag lumampas kayo dyan, patay kayo. Yun, tinali ni Anding yung matalas. Sabi ko, paano ako? <laughs> Hindi wala man akong dala. Si Anding lang meron eh.
<laughs> Sa likod ka lang.
Oo.
Anong hawak mo nun?
Wala. Sabi ko, malamang kamatayan ko nito pag si Anding din tatakot.
Tinayuan ka ni tatay.
Magaling siya, Ding. Hindi nang iiwan ng kasama yun. Hindi mamatay siya. Hindi na ba? Tinapon kami ng Bartolina. Sa Bartolina kami, sabi ng mga bahala, ano, dali nyo kami alak. Inom kami rito. Baka ibiyahe kayo. Tapos ginagabi, gabi ni Andeng. Sabi ko, Ding, papatay niya tayo. Ang dami matalas na sa kotse. Sabi ko, Andeng, ginagano nyo ano. Ano, asta kayo dyan ha. Kaya Andeng, papatay niya tayo ito. Eh, nakaposas kami. Sabi ni Andeng, huwag ka matakot dyan, pabayaan mo yan. Sabi. Hindi naman kami makakatalon. Nakakotse kami, eh, nakaposas kami. Hindi pa BJMP nung araw dyan. Pulis pa. Kaya sabi ko gano'n, po, tinapon na kami ni Andeng doon sa Muntinlupa. Sabi ni Andeng, Muntinlupa na to, no, hindi tayo papatayin niya, <laughs> sabi niya.